Ano? Walang gustong magbenta? Mga buwisit, mga patay gutom.
Lahat to kasalanan ni Totoy.
Kasalanan niyo to! Si Totoy dapat ang susi sa pinapangarap nating casino resort. Hindi niyo ba naiintindihan? Ha? Malakas ang impluwensya ni Totoy sa mga tao. Paano kung gamitin niya yon laban sa atin? Ha?
It's gonna be an all-out war against the people of Bagong Paraiso.
Ano mo? Napakadali, di ba? Hindi ba? Bakit hindi ka gumamit ng bakal laban sa bato? Hindi ba? Hindi ba? Gamitin mo yung utak mo. Hello?
Don Silvio, nakaready na po yung mga tao natin. Nakapili na rin po kami ng mga bahay na pwedeng pagsimulan ng sunog.
Mabuti naman. Kung anong lakas ng pagsasamahan nila, yan din ang magpapatumba sa kanila. Pero huwag niyo silang maliitin, ha? Hanggat buhay si Totoy Bato at si Boyong Trinidad, lalaban at lalaban ang mga taga-Bagong Paraiso. Alam niyo na ang gagawin.
Sige po, Don Silvio. Kami na bahala rito. Tara na!
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.